Dumating yung mga kasamahan namin, tinanong din namin, naligaw kami. Tapos yung isang bata naman, ano bang tatanda mo salita ng ninuno mo nung araw? Lensyok. Lensyok. Yung ibig sabihin, lintik. O, siyok ka. Tapos yung isa naman, sabi ng isang matanda, kumakain kami ni Kyo ng sinukmani, limot na ang bagay-bagay. Tapos yung isa, katotohanan, na, katotohanan lang. Maria Miranda nagsabi noon, hindi na ako magsasalita. Ang sabi ng isang napakatanda na, eighty-eight anyos na, hindi na ako magsasalita. Tapos yung isa, ano ba ang ginagawa ninyo? Tinatanong namin, kami tinatanong, pabalik eh. Tapos yung isa, sabi ko, magsalita ka ng mga salita rito. Sabi, tulad po ng alin? Yung kahit na bahay. O yun po, bahay. Kaya may bahay. Tapos yung isa, ay mukhang tiga Morong at tiga Angono or tiga Teresa. Sabi, ay may salita kami nung araw ah. Sabi, ano po? Rahan-rahan, baka marapak. Tapos yung isa, nilapitan ni Kyo, bata. Ang sabi kagad, enge piso. <laughs> Tapos may sinilapitan siya, nagtitinda yata ng fishball. Sabi, mamaya na. Ayun. <laughs> Tapos yung isa, bigay. Perla Merino. Tapos yung bata sa U R S, uh, limang bata yung nilapitan ko kanina. Ang sabi nila, sabi ko, magbigay naman kayo sa akin ng isang salitang ililista ko dito sa aming, ano, aming damit. Sabi, iisipin pa namin. Tapos yung isa, yung pangalawa sa uli, uh, sabi ni Kyo, uh, binigyan yata, twenty yata yung halaga na binili niya. Sabi, bibigay ka ng salita. O, ayan, twenty. Ayun. Tapos yung isang bata naman sa Angono na mukhang nakakarinig ng mga salita ng ninuno, ang sabi niya, hirap halukayin. Kaya nangyari, nakabuo kami ng isang tula ni Kyo. So ang, ang naging takbo na istorya, parang ang persona ay may kausap. Ang sabi niya, ewan ko, naligaw kami. Linsyok! Limot na ang bagay-bagay. Katotohanan lang, hindi na ako magsasalita. Ano ba ang ginagawa ninyo? Bahay? Rahan-rahan, baka marapa. Enge piso. Pero lumapit yung bata. Enge piso. Mamaya na. Bigay. Isipin pala pa namin. O, aya, ayan, twenty. Hirap halukayin. Ayun, parang nakabuo kami ng isang tula. Yun yung aming uh, ginawa na performance ni Kyo at ni Glenn. So, ang tutulayin ko ay dalawa. Kasi ang hinihingi, tatlo. Sa aming mga makata, pag hiningan ka ng tula, dalawa lamang ang tinutula namin dahil yung pangatlo ay may bayad na.
Di ba? Ang una kong tutulain ay ang pamagat ay Linaw ng Tubig. Ah, Ma'am Rubin, bagamat si Ma'am Rubin ay tugmatsukat, ako'y nag, uh, ako'y nagsusulong din ng ano, malayang taludturan. Mamaya ako magtutugmatsukat. Linaw ng Tubig. Ang aking salita ay isang gulong ng along nakapinid na alaala na siyang nag-iingat sa dalampasigan ng ating mga nakalipas. Ako ay lumapit sa iyo at ibinulong ang ginintuang pangako sa iyong pananalig. Ikaw ay nagpaubaya ng kapangyarihan at kaluwalhatian. Kakapiraso pang pangako ang aking ginagap, subalit higit kang naging mapagbigay sa aking matinding pagkauhaw. Tunay na walang hihigit pangalay sa tulad ng iyong hangaring, ginagawang labing nauuhaw ang aking buhay at dinadalisay mong maging isang bukal. Dito nakasalalay ang aking karangalan at ang gantimpala. Sa tuwing nang paparoon ako sa bukal upang uminom, natatagpuan kong nauhaw din ang malinaw na tubig.
Meron pa eh.
Nilalagok niya ako at tinutungga ko naman siya. Yun po ang una kong tula.